Hi guys! Welcome back sa aming channel, ang K K K by Jeng and Otep. And of course, it's me, your Ate Jeng. Wow! <laughs> And ang nasa likod po ng camera na nai-enjoy niya naman is si Otep. Ayan! Meron po tayong mga naka-display dito ngayon pero sobrang simple lang po ng ating gagawin. Mukha lang marami-rami na naman. <laughs> Ang atin pong gagawin ngayon ay ang kalabasa and banana pancake. O yan. Idiretso na agad natin ang ating mga ingredients, of course. Etong kalabasa nga po pala natin, malambot na yan kung mapapansin ninyo. Ayan. Binalatan na natin yan sa kanilaga, pinalambot, nilaga lang po. Sa walang kahit anong uh, asukal or something, wala. Basta nilaga lang. Ayan. Lagyan na natin ng, uh, ilagay na natin sa ating blender o kaya sa food processor. Eh, nandito pa naman yung blender ni Althea. Dahil hindi pa naiuwi ni Mister Bugs. Ayan. Gamitin na natin. Mainit-init pa ang ating kalabasa. Nasa ano lang po ito, nasa two hundred grams na kalabasa ang gagawin natin. Tapos, meron tayo ditong banana. Pero isubukan muna natin i-blend. Lagyan muna natin ng milk. Yan. Ang milk po natin ay ano lang, evap. Evaporated milk. Tansya-tansya lang naman po ang ingredients ng ating pancake. Yan. Idurog lang muna natin ng konti. Huwag muna natin durugin ng durog na durog kasi ilalagay pa natin yung ibang ingredients natin. Meron tayo ditong saging na lakatan. Maliliit lang yung lakatan na available dito. Get-getin lang natin ng ganyan para madaling ma-blend. Masarap pagsamahin ang kalabasa at ang ano guys. Pero may sugar ang ating saging. Yung kalabasa, ah, considered as fruit din naman yan. O, diba? Why? Dahil ito ay nanggaling sa bulaklak at merong buto. O, diba na? Ah, napapa-approve si Otep. <laughs> Ang tanging gulay na tinatawag sa kalabasa ay yung kanyang mga talbos. O, diba? Yung talbos niya ay vegetable, samantalang ito ay <laughs> ah, fruit. Pero yung ating veggie shrimp, ah, sa bagay kasi ang carrot is a vegetable talaga. O, diba? May palusot tayo dyan. Para gumanda-ganda ang ating kulay at saka kailangan nating additional water. Meron tayo ditong katas ng annatto seeds. Hindi ko pa na-drain. Binabad ko kasi. Annatto seeds o yung ating uh, atsuete. Pampakulay. Pandagdag na rin natin ng water. Ayan. Hindi naman masyadong ano yan, kulay na kulay. Para lang gumanda-ganda ng konti. O, di mamaya dagdagan pa natin kung sakali. Mamumuti pa kasi ito sa flour. Ayan. I-blend muna natin. Pumupugak-pugak. Dahil kulang pa siya sa liquid, ilagay natin ang ating dalawang itlog. O, may liquid tayo. And then, lagyan natin ng baking powder, one teaspoon. Salt, one half teaspoon lang. Tapos, lagyan po natin ng flour. Ang flour ko po ay cake flour. Tansyahin lang po muna natin. Kapag medyo malapot or malabnaw, doon tayo mag-add o magbawas ng ating mga, dito na kasi natin tinimpla ng ating mga ingredients. Kasi ang ating pancake naman, pag gumagawa tayo ng pancake, hindi naman yan per mixture dahil hindi naman sobrang delicate na katulad ng mga dough. Kasi pag mga dough, minsan pag nagsobra ka or nagkulang, nag-iiba na agad yung texture, nag-iiba na yung moisture nun. Ito, hindi naman. Wala, hindi naman masyadong sensitive ang ating mga pancake. Conforme sa ano natin, sa tansya natin, kung medyo tumitigas na or malabnaw, dagdagan natin if ever. Lagyan din natin ng asukal para tumamis, of course. Ano ba naman ang purpose ng sugar? <laughs> Sabi ni Otep. One cup ito, pero kalahati lang muna natin. Kasi mukha namang hindi naman masyadong marami ang magagamit nating ano, ah, tubig. Pero masarap kasi din yung talagang manamis-namis. Wow. Pero meron naman tayong ano eh, meron naman tayong syrup na gagamitin, guys.
Dagdagan pa natin ng milk dahil hindi pa siya ganun ka ano. Kasi dadagdagan pa rin natin ng flour. Yan. Maganda kasi mamaya blend na blend para kahit paano naman ang texture niya ay medyo mapino. Ayan guys, pinapatay muna namin yung camera. Baka kasi nagkakaroon ng glitch. Sabi ni Otep medyo nagi-glitchy na naman. I don't know. Sana hindi naman naging ano yon, naging magalaw. Meron tayong annatto seeds na nahulog. <laughs> Kaya inano ko na, dinrain ko na. Mm. Kasi dadagdagan ko pa to guys ng water. So itong may kulay na na water ang ilalagay ko muna. Para gumanda yung ating seeds. Ay, yung seeds, yung kulay. Kasi masyado pa namang malabnaw. Lalagyan pa nga natin ng ano to eh. Ng flour. Kulang pa. Ayan, ilagay na natin lahat ng ating milk. May extra pa din tayo ditong water if ever. Ayan. Ayan. Ayan, meron pa tayong idadagdag. Dagdagan pa natin. Ang ginamit ko nga pala dito ay cake flour. Kasi meron akong cake flour. Yun ang meron ako, I mean. <laughs> Cake flour na yung ginamit ko. Ayan. Para madami-dami. Kasi napakatapang naman ang flavor ng ating saging. Para madami ang ating magawang pancake. Mukhang magagamit na natin yung one cup natin. Kasi dadagdagan ko pa to ng konting water. And of course, another sugar. Yung one cup natin. Kasi napakalasa naman ng saging. Dalawa yun eh. Hmm. Malapot kasi to. Dito ko lang minix. Mas maganda kasing mix. Tapos syempre, mamaya, pag may tubig pa yan. O. Dagdagan natin para medyo matamis-tamis. Alright. Naging three fourth cups na to. Wow. Mmm. Tingnan natin yung lasa. Luto naman yung ating saging eh. Tikman ko lang. Sakto lang. Hindi masyadong matamis. Kasi meron pa naman tayong syrup. Ayan. Pero dadagdagan ko pa ng tubig kapag mas masyadong malapot. Hindi niya pa kayang umikot. Dagdagan natin ng konti. Ayan. Konti lang guys. Kasi pangit naman yung pancake na napakalabnaw. Magiging ano naman yun. Matabang naman yun. Ayan. Mukhang nagloloko na rin tong blender ni ano ah. Oh, diba? <laughs> Mukhang ano na rin talaga to. Ayan, okay naman.
Yan! Okay na to guys. Okay na rin yung texture natin. Tikman ulit natin kung maano, matabang o matamis. Sakto lang para sa akin. Dahil lalagyan pa naman nga ng syrup, sabi ko nga paulit-ulit, unlimited. Ayan. Haluan na rin natin ito ng oil. Dalawang, dalawang tablespoon na oil. Ihahalo ko na rin dito guys. Kaya lang, naiwan ko doon. <laughs> Ayan na ang ating two tablespoon na oil. Ilagay na natin. Para meron ng nakahalo na mantika. Igigrease na lang natin yung ating, igigrease na lang natin ng butter or ng oil yung ating pan. Yan guys, okay na to. Papasadahan ko lang ulit ng another blending para ma-blend yung oil. Oh, di ba? May pag ganon. <laughs> Ayan. Tapos ipiprito na namin ni Otep. Ayan, i-grease natin ang ating frying pan. Pero hinaan muna natin at ubod ng lakas. <laughs> Ay, namatay naman. <laughs> Alam niyo naman itong aking kalan. Bongga. Ayan. I-grease natin ng margarine. Or kaya po butter, unsalted butter. Eh, sa akin po kasi margarine ang aking available. Yan. I-grease natin ang ating pan. At the moment of truth. Oh. Kaya lang, pag ito yung frying pan, isa-isa lang talaga. Medyo matagal. Tingnan ko nga, tikman ko. Sarap. Masarap siya, hindi masyadong matamis. Yan, hintayin lang natin na mag, ano, golden brown. Oh, golden brown talaga. Hindi naman sobrang golden brown. Maluto. Dali lang naman ito maluto. Ang mga pancake, mabilis talaga maluto. Yeah! Mukhang perfect. Ang sarap na to, ah. Oh, di ba? Nice, nice. Oh, di pa. Medyo konti pa. Hmm.
Wow! Ang galing! Ayan! Habang hinihintay po natin ito, sa mga additional life updates po, pwede nyo pong i-follow ang aming mga Facebook accounts ni Daddy D. Sa akin po ay Josephine Guansing de Dios at kay Daddy D naman po ay Dante de Dios. Ayan, marami po kaming mga, mga news doon, mga kung ano-anong post na madalas po ay hindi natin nakikita sa YouTube. Ayan, sa vlog. Subukan na nating baliktarin kung carry boom na. Kasi baka naman masunog. Yon! Okay na to. Yeah! Yeah! <laughs> Teka lang, wait lang. Wait lang. Wait lang. Tinatawanan ako ni Otep eh. Mm. O, diba? O. May sobra lang. Pero yung ano niya, perfect na to. O, diba? O, tawa-tawa si Otep. Kasi hindi na ano lahat. Pero perfect ang ano na to guys, ang luto mamaya. Perfect rin ang lasa. Hindi rin perfect yung bilog kasi meron no. Eh, gilid natin. Para mabilog siya. <laughs> Hindi luto na agad. Yan! Ganun lang naman guys ang proseso. Iluluto ko lang ito lahat. Tapos ay babalikan namin kayo kapag luto na po. Ayan. Ako, napakasarap ng aming merienda. Parang ano na to, parang pagkain na rin na heavy meal. Ha? Yan guys. Ito na ang ating pancake. Nakapitong malalaki. As inilalakihan ko talaga. Kaya pinagtititiklop ko na. <laughs> Kasi nga, ang laki naman na to. Sayang naman yung space. Dinalakihan na natin. Ayan, malalaki ang kanyang... Hindi man magkasya dito, tiniklop na natin para malagyan natin ng maple syrup. Ay, paano kaya yung sa akin? Ito na lang yung sa akin. Hindi ko masyadong lalagyan. Lagyan natin ng syrup. Kasi yan yung isa sa nagpapalasa sa ating pancake. Yan, isa sa masarap na nagpapalasa sa pancake. Ayan! Yan guys. Siyempre si Otep ang kakain yan. Kasi ang ating mga boys sa labas ay sobrang busy-busy at nakapagmerienda na po sila. Ayan, tikman natin guys. Si Tatang yata hindi pa nagmerienda. Tikman natin ang ating banana pancake.
<laughs> Tinutok talaga ni Otep. Sarap! Lasang-lasa yung saging. Kaya lang, na-overpower niya na yung kalabasa. Para kasi tito mo ipin. <laughs> Tuwang-tuwa ka sa ilong ko. Para pang huminga ka na lang. Saka may kalabasa. <laughs> Pero yung saging, mas, mas ano, mas matindi yung lasa ng saging. Saka ang texture na to guys, hindi siya kasing fluffy. Dahil nga may saging to, hindi siya kasing fluffy. Parang medyo may pagka-pudding style siya. Hindi siya kasing, kahit mayroon siyang baking powder, hindi masyadong kasing fluffy ng mga normal na pancake. Kasi, syempre, because of the gulay. Ay, fruits pala. Ah! Kalabasa ba naman yan? Pero ang sarap, guys. Pwedeng pambaon ng mga kids natin. Sabi ni Otep, oh my God, yari. <laughs> Sabi guys ni Otep, kung makikita nyo lang, sabi niya. <laughs> Kasi ayaw niyang ibaon talaga ang mga pancake. Kahit nga yung pancake sa McDo, hindi niya gusto eh. Hindi siya, hindi masyadong ano si Otep sa pancake. Ewan ko kung bakit. Pero ito, masarap naman. As in, sobrang sarap niya. Mas malinamnam compare sa mga usual nating pancake na nalalasahan. Hindi nga lang siya ganun ka-fluffy kasi syempre meron siyang fruits. Ayan, tingnan natin, pameriendahin natin si Tatang. Hindi ko sure kung uh, nandyan na ba kasi nagbili na ng ano namin, ng aming abono para sa aming mga palay. Yan guys! Maraming maraming salamat po sa mga patuloy na sumusuporta sa aming channel kahit na mga simpleng vlog po na ganito. Maraming maraming salamat po talaga sa inyo sa mga sa pananatili. Kahit marami po kayong mga napapanood na iba, ay pinapanood nyo pa rin po kami. Asahan po ninyo? <laughs> Ano kayang asahan? <laughs> Baka biglang pag nagturo na ako, wala na kayo <laughs> halos mapanood sa akin. Meron pa rin, of course. At saka yung aking audiobook na hindi ko pa nare-reveal dito, pero sa Facebook ay nasabi ko na po na soon, kapag nakatapos na ako ng aking mga nire-record, ay mag-upload naman ako dito ng mga audiobook doon po sa mga mahihilig na makinig ng radyo. Para rin siyang radyo, pero at least isa lang akong, yun ang difference niya, isa lang ako na magkukwento. O tara, tikim na! Ito mahilig sa protein. Kaso nakamerienda na sila guys, pero okay lang yan. Nilagyan ko na ng maple syrup yung iba. Ito wala.
Tingin mo nga.
<laughs> Pang protein yan. <laughs> Banana yan, banana and ano yan, oh. Mas hindi lang siya kasing fluffy nung ano, pero ang sarap. Sarap. Hindi lang siya kasing fluffy ng pancake na normal. Pero ang sarap ng lasa, no? Iba talaga pag saging.
Sarap. Tira mo ako, panghuli ko.
Oo, tamo. <laughs> <laughs> Tingnan mo guys, pang uwi pa. Ibig sabihin, masarap talaga ang ating <laughs> pancake. Hindi naman, wala namang masyado nakakain na to kasi nakakain na kayo dyan. Ibabaon na lang natin, ilalagay lang natin sa baunan. At babaunin ni Harabe. Ayan! Maraming maraming salamat po ulit sa mga, ulitin ko lang po yung aming Facebook account, of course, sa mga additional life updates po. Josephine Guansing de Dios at Dante de Dios po kay Daddy D. Thank you so much po. Thank you, thank you, thank you so much. Bye! God bless po sa lahat. Ayan na naman yung ilong ko na naman. Bye! <laughs> Ayan na guys yung bonding namin. <laughs> Yan na yung bonding namin ni, ni Otep eh. Pag nagba-vlog, siya daw yung cameraman. Gustong-gusto niya yung nasa likod ng camera. Okay, fine. Halika na. Si Tatang, nakamerienda na? O, sabihin mo merienda na. Saka si Kalbo.
Gloves. Gloves na pala.